Ilang minutes ang bawat commercial break sa favorite TV show mo? Go!
5.
Kumpletuhin ang linya, ang mamatay ng dahil sa blank.
Sa'yo.
Song ni Celine Dion.
My Heart Will Go On.
On a scale of 1 to 10, gaano kahusay sumayaw ang jowa mo?
10.
Anong pagkakaiba ng inahing manok at ng rooster?
Nangingitlog.
Let's go! Ayaka! Ilang minutes ang bawat commercial break sa favorite TV show mo? Malamala 5 minutes. Sabi ng survey ay, kumpletuhin ang linya, ang mamatay ng dahil sa blank. Sabi ng survey, wow! Song ni Celine Dion, My Heart Will Go On. On a scale of 1 to 10, gaano kahusay sumayaw ang jowa mo? Sabi mo, 10. Ang sabi ng survey, anong pagkakaiba ng inahing manok at ng rooster nangingitlog? Ang sabi ng survey, wow! <laughs> Wow! 26 na lang! <laughs> Ano? Tawagin pa ba natin si Jean o ipa-text na lang natin sa kanya yung sagot niya? Kaya sige na nga, let's call back Jean. Come on, let's go, Jean. Let's go, Jean. Let's go, Jean. Okay. Hulaan mo, ilan kaya ang puntos na nakuha ni Ayaka? Hula lang.
200!
Ayan, yan ang teammate. Ayan ang teammate, may kumpiyansa talaga. Hindi naman, 174.
Oh!
So meaning you just need 26 points. Isang top answer lang kailangan mo, tapos ng usapan. At this point, makikita ng mga manonood ang sagot ni Ayaka. Give me 25 seconds on the clock. Let's do it.
Ang galing ni Ayaka!
Alright. Ilang minutes ang bawat commercial break sa favorite TV show mo? Go.
1 minute.
Kumpletuhin ang linya, ang mamatay ng dahil sa blank.
Sa'yo.
Ang mamatay ng dahil sa
Lahat.
song ni Celine Dion.
Ano nga yun? Pass.
On a scale of 1 to 10, gaano kahusay sumayaw ang jowa mo?
4.
Let's go, Jean. Okay, dito muna tayo kasi hindi natin nabutan eh. Pagkakaiba ng inahing manok at ng rooster. So, ang top answer kasi dito, nangingitlog eh. On a scale of 1 to 10, gaano kahusay sumayaw ang jowa mo? Sabi mo, 4. Ang sabi ng survey? Meron naman, 4 din. Ang top answer ay 5.
Ah!
30 points yun, 30 points. Song ni Celine Dion, Ang top answer ay My Heart Will Go On. Kumpletuhin ang linya ang mamatay ng dahil sa blank, sa lahat. Ang sabi ng survey dyan ay wala. Ang top answer ay sa'yo, siyempre. And finally, 22 points. Ilang minutes ang bawat commercial break? Sa favorite TV show mo, sabi mo, 1 minute. Walang advertisers. Dalawa lang. <laughs> Kasi 30 seconds yan madalas. Ang sabi ng survey dyan ay yan. 5 minutes ang top answer. Jean, it's okay. Nanalo pa rin naman kayo ng 100,000 pesos.